Assalamu Alaykum. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Ipinapaabot ko ang aking mainit na pagbati sa mga magigiting at tapat na kasapi ng Philippine National Police kasabay ang pagdiriwang ng one hundred twenty-third Police Service Anniversary. Isa itong magandang pagkakataon para pasalamatan at saluduhan ang P N P sa inyong mga tagumpay bilang mga alagad ng batas. Maging pagkakataon din sana ito para alalahanin ng mga kasapi ng P N P ang kahalagahan ng integridad bilang mga propesyonal na naatasang maglingkod sa mga Pilipino. Mahalaga rin maipakita ng P N P na isa itong malayang institusyon na nagsusulong ng katotohanan sa harap ng mga kasinungalingan at iba pang pagmamalabis sa ating lipunan. Ang paglilingkod sa bayan ay tunay lamang na matagumpay, makahulugan at kapuri-puri kung ito ay marangal, tapat at naninindigan sa kapakanan at interes ng bayan. Manindigan tayo para sa katotohanan, sa tama, sa mga Pilipino at sa ating bansang Pilipinas. Mga kababayan, patuloy tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ay para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.